Sir Jeriel, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po. Nakausap niyo na ho ba ang agency?
Gusto po nila pumunta po kami dun sa ano, susunduin ko po yung bangkay po.
Hindi, ang gusto ko sana malaman, sir, nasabi niyo na ba sa inyong dahilan kung bakit, ano pong ikinamatay?
Yung nga po sir, di pa po na masabi sa amin kung ano po ang dahilan. Tinatanong po namin tapos naghingi po kami ng picture po na ano, wala po silang maipasa.
June 16, umalis dito, and then nasawi po July 22.
July, ay, June
22.
June 16. Tapos po, June 28 din na po namin sila. Ay, June 28 po yung last na contact namin sa kanya.
June 16 po, umalis dito. June 28, last contact. Kailan niyo po nabalitaan na namatay po?
Bali, noong July 22 po.
Oh, mahigit isang buwan lang.
Opo.
Parang one month and one week.
Bali, sir, nung ano po, nag-report na po kami doon sa agent niya. Tapos ang ginawa lang po niya, nag-ano lang po siya na pumunta sa agency. Tapos ngayon po, nagpunta po yung kapatid ko po sa agency, wala po silang ginawang aksyon.
Mency, magandang hapon po, ma'am.
Ay, magandang hapon po, sir.
Gusto ko pong malaman ang dahilan ng ikinamatay ng ating OFW na si Jeline Arguzon.
Opo. Opo. Actually, sir, wala pa pong sinasabi sa amin yung cause of death po ni worker.
At bakit po?
Until now po.
Bakit di niyo po alam yung cause of death? Di ba meron kayong counterpart doon?
Yes po.
Oh.
Wala pa pong binibigay kasing certificate ng pagkamatay po ni worker.
Secret?
Hindi pa po. Kasi ano po, wala pa pong binibigay kasi,
Hindi pwedeng walang binibigay. Eh kayo po yung agency, karapatan niyo pong malaman ang kalagayan, sitwasyon ng inyong mga worker.
opo kasi po sir,
Ipatatawag kita sa Senado, promise.
wala pa po kasi silang binibigay na cause of death na certificate po.
Hindi nga pwede. Di ba nung pagkamatay ng pagkamatay, meron kang counterpart doon, inutusan mo yung counterpart mo na para alamin ano ang cause of death.
Opo. Opo.
Di ba? Agad-agad nalalaman yan.
Opo.
Siyempre, dinala sa ospital yan.
Opo, kaso wala pa po
O pagdala sa ospital, di siyempre, alamin ngayon doon sa doktor.
Opo, wala pa pong binibigay yung hospital o yung doktor po ng cause of under investigation pa po.
Ay bakit wala?
Bali, ngayon po, naka-receive po kami ng tawag galing doon sa agency. Yung agency po, tsaka yung taga-embahada po, pupuntahan po doon, sir. Kasi wala pa po talaga silang binibigay sa amin kung ano po yung sanhi ng pagkamatay po ni worker.
Okay, sige. Sabihin natin kasi July 22 July 22 po namatay?
Opo. Opo. Yun po yung binigay sa aming information po.
Okay, parang 2 days ago lang.
Yes po.
Nung Monday po.
Monday, okay.
Opo.
After June 28, hindi na rin nakausap yung kanilang kamag-anak.
Isn't that odd?
Opo, yung last na kausap po ni Sir yung asawa po, June 28, tas 20, 27, tas 28, hindi na po nila na-contact yung worker.
Oh, kaya nga bakit? Dapat doon nagtaka na kayo.
Opo. Tapos po, ni-report naman po namin yun sa FRA na i-check po yung kalagayan ni worker doon.
Anong sabi po ng FRA?
Tapos ang sabi po ng FRA, opo, the worker team of RAFA Jeddah office will follow up on this request and inform me.
The worker is sim ano po?
The work team at the Rafa Jeddah office will follow up on this request and inform me and find out what happened with this worker po. Yun po yung sinagot nila sa amin.
Okay. So, sabi nga nila, will follow up. Binalikan ba nila kayo?
Opo. Opo, bumalik po sila tapos in-inform po nila kami na nakausap po yung employer and then ang sagot daw po ng employers, ibabalik daw po si worker sa agency.
Yun yung counterpart, tama?
Opo, yan po.
Kasi FRA tayo ng FRA, tapos mamaya hindi maintindihan ng mga nakikinig sa atin.
Foreign recruitment po, yung counterpart namin.
Yan yung sinasabi ko counterpart.
Opo.
So ngayon si FRA, pinuntahan si Amo at sabi ni Amo, ibabalik na sa agency.
Opo, tinawagan po yung employer.
Exactly. So tinanong ba ni FRA kung bakit ibabalik sa agency?
Kasi sabi po namin, doon sa FRA, nireport namin na hindi makommunicate ng pamilya yung worker. Kaya po,
Hindi nga ma'am, di ba sinabi ng FRA sa inyo na ibabalik, sinabi ng amo doon sa counterpart ninyo na ibabalik na lang namin sa agency kasi nga hindi na makontak-kontak.
opo. Mm.
O ngayon dapat tinanong nyo, bakit ibabalik sa agency? Anong problema?
Para po ipakausap kung ano yung problema po doon. Kaya po ibabalik na lang daw po si worker doon sa agency.
So ibig sabihin may problema between the amo and the worker.
Wala naman po sinabing gano'n kasi ni-request po namin.
Ma'am, makikita nyo agad na may problema kasi number one, hindi na makakausap yung worker.
Mm.
And then number two, nung papuntahin nyo doon, yung inyong taga-FRA, para alamin kung bakit hindi na nakausap yung worker, ang sinabi agad ng amo, ibabalik na sa agency, there must be a problem. Ang dapat, kung walang problema, ang sasabihin ngayon ng amo, o sige, utusan namin yung aming worker dito na yung cellphone niya buksan at tawagan yung mga kamag-anak para hindi mag-alala. Tama ba o tama?
Oo, tama po yun.
Oh, so the fact na sinabi sa inyo nung amo to the PRA na ibabalik lang sa agency, doon pa lang sana meron na kayong amoy na hindi na masangsang. So para sa akin, may nangyaring foul play dito. Sana hindi. Pero para sa akin, ang kutob ko, may nangyaring hindi maganda rito sa ating OFW.
Yun nga po, kaya po na
Yun nga eh. Sana nag-usisa kayo kung bakit ibabalik. Wala kang may sagot, ano? Kasi na...
hindi, tama naman po yung sinabi niya, sir.
Thank you, ma'am. Nag-report po ba kayo sa OWWA tungkol dito sa mga taga-gobyerno natin dito sa Pilipinas?
Meron ba kayong pinagsumbungan?
Opo.
Wala?
Opo, but ang nag-report po, sir, yung bali yung kapatid ko po na nasa Cavite.
Kanino po kayo nag-report?
Sa OWWA po, sa Pasay po.
Sino pong nakausap niyo doon sa OWWA Pasay?
Yun lang po. Hindi ko po nandun sa kapatid ko eh. Basta dun po siya nag-report. Nung nag-report po siya sa ay, bali, nung ano po, July 19 po.
Kailan po nag-report? Kailan po nag-report sa OWWA Pasay? July 19.
Opo.
Okay. Pero nung hindi niyo po nakausap na since June 28 yung inyong kamag-anak, ito nga po si Ma'am Jeline, wala ho sa inyo nagsumbong sa OWWA?
Nung ano lang po kami, sir, nakapagsumbong ay nung July 19 lang po. Kasi yung agency po ang pinupuntahan ko nung kapatid ko talaga. Kaya doon po siya inaano.
Okay, sige po.
Tapos, sir, bali, banggitin ko lang po yung ano, kasi nung ito pong nakaraan, ang sinasabi po ng agency, nagpakamatay daw po yung kapatid ko.
Ma'am,
Yun po ang sinasabi nila sa amin.
sino po nagsabi doon? Sino po nagsabi nagpang?
Sila po sa agency po.
Okay.
Agency po ang nagsabi.
Mency, ma'am.
Po, yes po, sir.
Oh, sabi mo hindi mo alam. Tapos sabi niyo pala dyan nagpakamatay. Ano ba talaga?
Sir, wala po akong sinasabing nagpakamatay. Wala po.
Oh, sa kapatid ko po, halos i-ano niyo po siya.
Sino po ang nagsabi?
Halos itaranta niyo po yung kapatid ko.
Sino po? Ma'am, ako po si Mency. Wala po akong sinasabi na ganun po. Kahit po sa mga conversation po natin, wala po akong sinasabi.
Saan po nanggaling ang sabing ganun, may proof po kami. May proof po kami sa screenshot po.
Sino po?
May mga screenshot po kami.
Sige po. Sige ma'am, sino po ang nagsabi ng ganyan? Kasi kahit ako sa sarili ko, hindi ko po alam, wala kasing report na sinasabi pa sa amin ng agency po doon sa Saudi.
Tumawag po sila sa akin, hiningi po yung number ko, tapos bigla po silang tumawag. Yung nga po sinabi, patay na daw po yung asawa ko. Sabi, nung ano po sir, nung July 22 po, <clears throat> nag-chat po sa akin yung ano po, yung agency po na, hiningi po yung number ko, sir. Tapos tumawag
Kailan po yun? Nung chinat kayo ng agency?
July 22 po.
July 22.
Opo. Hiningi po yung number ko, sir, tapos binigay po. Tapos tumawag po, nung pagkatawag nga po, sinabi po na patay na daw po yung asawa ko.
Sino pong nagsabi sa inyo noon?
Sige, sir.
Sabi kasi ng sister,
Oh, meron po, sir, sa may screenshot po kami, sir, na ang ano po ay yung Laila Boss, ang nakalagay po dun sa ano, Laila Boss.
sino nga po nagsabi noon, ma'am? Anong pangalan? Mency, sino si Laila Boss? Boss mo yon, definitely. Mukhang siya atang pinaka-boss niyo dyan.
Opo. Pero ano pong contact number? Kasi po, kahit si madam ko, si Madam Laila po, hindi po talaga niya alam kung ano yung cause ng kinamatay po.
Teka muna, Laila Boss nga nakalagay doon sa screenshot eh.
Opo, kasi gusto ko po rin malaman, confirm kung talagang si madam po yung kachat nila. Kasi si madam din po talaga, hindi niya po alam.
Paano malaman nung nag-text sa kanya na patay na nga yung kamag-anak nila at kinumpirma na patay na at nagpakamatay? Kinukuha yung number nila.
Ayun nga po, kaninong number po kaya yun? Pwede pong malaman kasi kahit ako po, nag-aantay po talaga ako ng report coming from the FRA agency sa Saudi po.
Kahit hinihingi ko po yung death certificate para po masabi ko, ma-relay ko po sa pamilya kung
Sir Arnel, magandang hapon.
Hello, Sen.
Yes. Can you hear me?
Ganito po, ano, pinapupunta namin, actually yung FRA nga, eh, hindi kami pinupuntahan. Kahawak na natin ang kaso na yan, pinapupuntahan natin yung FRA sa amin dahil nga ang biglang sinabi lang ay natural cause of death at hindi ho nga kami pumapayag. So nakabantay na po tayo dun sa Jeddah and we will do all possible means. Pupuntahan ho natin yung FRA at kahit kaladkarin natin yung pumunta sa OWWA, yun po gagawin natin, Sen.
Okay. Kasi, Sir Arnel, June 28 pa lamang, cut na ang communication at hindi na nakausap ang mga kamag-anak dito.
Yes po. Opo.
At nung napuntahan ng FRA, ito employer, ang sinabi ng employer, eh, isusoli na lang sa agency. Doon pa lang may problema na. So, ito yung sinasabi ko, nag-usap tayo, dapat meron tayong regular na monitoring sa ating mga OFW, especially mga bagong dating, para ma-check natin yung kanilang kalagayan.
Opo.
At dito mukhang nagkulang atang ating mga taga-OWWA at DMW, Sir Arnel, sa departamentong to.
Ito po ay kami naman po yung aming pong apps, eh, kailangan lang po kaming kontakin. Mabilis na mabilis kami makakaresponde. Sen, napakadali lang po. Hindi ho lang kasi kami na, kahit ho kami na magpa-uwi, mabilis lang ho natin magagawa.
Ang ibig ko sabihin, Sir Arnel, dapat yung ating mga worker, yung ating mga OFW, pagdating ng kanilang bansang assignment, meron tayong monitoring especially doon sa mga bagong dating. Kasi pwede yung culture shock, pwede yung hindi sila nakapag-adjust, pwede yung hindi sila nagustuhan ng kanilang amo.
Opo.
Doon nag-uumpisa yung sakitan eh. Doon nag-uumpisa yung pinagsasamantalahan sila eh.
Yes po, Sen. Kaya nga ho, ay, sorry ho. Kaya nga ho yung mga agency, sinasabi namin na magkaroon kami ng ano eh, dapat kami ho, alam namin kung sino na yung mga napapadala nila eh. Doon ho kasi kami nagkakaroon ng hindi pa pagkakasunduan.
Ako may kutob ako rito, Sir Arnel, ano, sana mali yung kutob ko, pero merong foul play na nangyari.
Pero opo, malalaman po natin yan kaagad, Sen.
Di ba itong Foreign Recruitment Agency, under ba sa inyo ito?
Eh, ano po eh, mas sa DMW po.
O under ng DMW? So pwedeng pakansela yung mga lisensya ng mga ito.
Ah, opo, opo. Pero pwede ho kaming magrekomenda.
So anong po pwede magawa nyo ngayon dyan sa OWWA dito sa kaso, sir?
Pwede ho kami magrekomenda. Ngayon po, eh, yung pong FRA niya, ang nakatutok tayo ngayon dahil inaantay nga ho natin at ang sinabi lang kasi, the natural cause of death. So, Oo.
Ah, hindi.
So kaya hindi nga ho tayo pumayag at yun ang kasalukuyan nating ginagawang aksyon, Sen.
Puntahan niyo po MWO, makipag-ugnayan sa mga otoridad ng Jeddah para alamin talaga yung tunay na cause of death, yung sa autopsy.
Opo. Opo. Ginagawa na po yan and we will give you a report kaagad-agad, Sen.
At file agad ng kaso yung amo, ipakulong kung kinakailangan, kung talaga merong salang amo, ipakulong. Sampa natin, hindi pwede, mag-iingay ako rito, mag-iskandalo ako rito.
We will do that.
Oh.
Nakakapag-file po tayo ng kaso, Sen.
Good. Hindi pwede, ganun-ganun na lang. Tapos, cause of death, natural.
Opo.
Ano yan? Parang inatake sa puso. Kalokohan. May cover up to.
Hindi po. Gagawin po natin ngayon po as we speak, kahit bago pa po tayo nag-uusap, nakahawak-hawak na po natin, nakarating na po sa atin yung kaso.
So today is Wednesday. Within 24 hours, meron na po tayong resulta rito. Magtulungan po tayo. And gusto ko po by tomorrow, same time, eh, meron na po tayong malinaw na sagot kung ano talagang dahilan ng kinamatay ng ating worker.
Opo. Magre-report kaagad po ako sa inyo, Sen.
Maasahan ko po yan.
Opo.
Sige po, sige po. Anyway, salamat ha.
Opo.
Hanga ako sa iyo, Sir Arnel.
Maraming salamat po.
Maaaring wala kang kasalanan dito, like spokesperson ka lang, hindi kita sisisihin. Pero yung boss mo, nako, pag lumitaw sa investigasyon sa Senado, patatawag namin yung boss nyo. Yari itong boss mo, maniwala ka sa akin. Okay?
Okay, sige po. I-relay ko na lang po kayo.
Ngayon pa lamang, kung ako sa'yo at sa amo mo, magtawag na kayo na magtawag doon sa Jeddah at siguraduhin nyo pati doon sa FRA, siguraduhin nyo na magiging maayos at tama yung mga impormasyon na ibibigay sa mga kamag-anak dito at sa amin.
Yes. Yes po, which is ako po.
Dahil kapag hindi, maghahalo ang balat sa tinalupan.
Tinalupan.
Alam niyo po yan, ma'am. Di po ba, madam?
Yes po, sir. Tama po.
Thank you, ma'am. Appreciate that. So, ma'am, usap ulit tayo bukas at huwag niyo kaming taguan bukas kasi kung tatago kayo bukas, eh, masasampi na kayo sa Senado.
Ay, hindi po, sir.
Eh, hindi niyo pwedeng taguan kami.
Ay, hindi po, sir.
Ma-wanted ka.
Ay, hindi po, sir.
May issue ang kalawa pares. Okay?
Hindi po. Active naman po ako kapag may tumawag po or ano.
Very good.
Sumasagot naman po agad ako, sir.
Salamat nga, ma'am.
Eh, ang sabi po niya doon sa asawa niya na nag-iba na po yung ugali ng amo niya. Kasi po na nagsumbong po si Jeline na may ginawa po yung anak ng amo niya sa kanya na de po inaksyon na nung amo niya.
Ayun nga, sir.
Kaya po nung ano, parang nag-iba po yung ugali, yung pakikutungo ng amo niya sa kanya. Kaya po nung ano po, sabi po ni Jeline sa asawa niya na
Ano, ma'am, ano raw ginawa nung anak nung amo dito kay Jeline?
yun nga po, sir, de po niya binanggit ng specific yung ginawa sa kanya nung anak. Kasi po, sir, yung alaga po niya doon tatlong bata. Ay, bali yun po ang sinasabi din niya sa akin na nahihirapan po siya doon. Kaya nung ano po, nagpapasaklolo siya, Kaya lang po wala kang ginawa ang agency. Tinatalikuran lang po nila kami.
May problema din dito ang ating OWWA saka itong DMW. Yan yung matagal na matagal ng problema ang nakalagay sa kontrata, isang bata lang alagaan. Pagdating doon sa ibang bansa, tatlo, apat, lima, may kasamang matanda pa, partida lang yon. Tapos maglilinis siya ng bahay, all around, up and down, hanggang second floor.
All around po.
Tapos yung pala, ang tao doon, 10, kasama tatlong bata. Mabubugbog na yung OFW. Pag hindi niya na meet yung expectation ng Arabo niyang amo, bugbog sarado, may kasama pang rape. Sige po, Ma'am Jeriel, Sir Jeriel, Ma'am Arwe, bukas magtawagan ulit tayo. For the meantime, ako po'y magpapadala ng tulong sa inyo. Ano po? Kasi
Thank you po, Senator. Maraming maraming salamat po.
magpapadala po ako ng financial na tulong. Opo, opo.
Salamat po, Senator.
Nakikiramay po ulit kami. Magandang hapon po.